Okay. So, update tayo mga kamukil ha. Catalunan project. So, dito tayo sa pinakasala. Ito na yung ganap niya. Naumpisa na namin yung paggawa ng ceiling design dito. No? Yung mga kulang na dito, pagkakabit na lang ng mga moldings niya o mga G-clip, no? Corner moldings. So, nagkulang kami sa G-clip. Kaya bukas ito yung bibilhan ko mga kamukil. While mag didingding na si Idol dito. So, dito ang mangyayari ito mga kamukil, wala tayong strip light na ilalagay, no? Kasi ayaw na ni kliyente. So, magiging box na lang siya. Sarado na yan lahat. Ayan. Pasok natin dito. Ganito na yung forma niya. Ano? Simple lang, papunta doon. O, may binigay si sir sa akin kasi na perspective. Talagang hindi masusunod kasi napapansin nyo, maliit lang, nasa 244 lang yung space nitong sala nila. So, ang mangyayari doon sa perspective kasi binigay niya, kakailanganin ko ng mga 300, lampas pa, no? Para masunod ko yung ganong klaseng design. O, nag-ship kami ng bagong forma, pero magkahawig naman sila ng forma. Kaso lang may isa pa kasi itong box sana dito. Tapos dito magkakaroon ng parang cove din siya dito sa gitna, no? O, magkakaroon ng dalawang box makikita dito. Isa dito sa gilid, isa rin dito sa gitna. So kung gagawa pa tayo ng isang box dito sa gitna para magpa-letter L siya pa ganyan, masyado masikip na yung space dito sa gitna. O, pangit na siyang tingnan, mawawala na yung view ng ceiling natin. O, kaya nag-ship ako ng bagong design, no? Ako na yung ano dito mga kamukil, gawa o nagplano. So dito din, ganun din, no? Ito na yung design natin dito. Dito natatapos na to. O, dito may strip light ang ilalagay. Ito yung pinakakusina nila. Yan. Tapos dito, nag-double drop tayo dito pagdating dito. O, yung kulang dito, itong white na nakikita nyo, moldings na lang yan. Bukas tratrabahuin yan, matatapos na to bukas. Magkakaroon tayo ng counter dito. Mini bar, no? Kumbaga, dito na part. O, dito tayo kukuha ng reference mula dyan. Gusto na may-ari nasa 120 yung opening. So, katin ng 120 papunta dito. Yan. Kung saan yung 120 hanggang doon yung ating mini bar papunta dito. Panabo project, meron din tayong mini bar na request ni kliyentes doon. So, ito, papunta doon. Yung ating mga sanitary. Patuloy pa sa pagtrabaho ni Master Bonnie. Ayan. Oh. Na. Hindi ako kasi nung umpisa nito mga kamukil. Dahil sa busy na naman tayo palagi. O, laging manage na lang yung magagawa natin. Tapos pagbibigay ng plano kung paano siya gawin. Oh, yan.
Oh, ito yung update dito mga kamukil. Labas. Yung ating CRs. Yan oh. Ito na yung forma dito. Ito yung pinaka CR sa labas. Dalawang rooms to. Dito yung palikuran, dito yung paliguan, no? Oh, ang daming CR sa project na to. Tapos ito CR din. Bawat kwarto may CR, no? Oh, itong dalawang kwarto na to, may mga CR to. Ayan oh. Ito hallway papunta mga kwarto. Ito walang CR to dito, kwarto lang to. Yung CR dito. Yung CR na yan, oh, parang common. Tapos yung dalawang kwarto dito. Ito may mga CR to. Ayan. Tapos ito dito may CR din to dito. Ayan na. So, yan yung update natin dito. Tapos na sa pagsiling dito, no? Sa next week, maliwanag na to. Susuplayan na naman ito ng kuryente para magkakaroon na ng liwanag dito. O, bukas may ma-assign dito isa magsiling, no? PVC panel din yung gamit natin dito. UPVC panel. Papunta dito. O, dito si pinakalabas, Master Boyet. Hinahabol dito ni Master Boyet kasi by Monday. Ano? Master Boyet, Monday. Panabo na? <laughs> Sabi Master Boyet, oh. Oh, sabi ng Master Boyet, hindi siya makapunta ng Panabo kapag hindi niya ito matapos, no? Ito lang kasi yung kontrata niya dito mga kamukil. Itong roofing lang. Yan. So, yung mag-file nito, mga mason na natin kasi Master Boyet, kontrata niya din yung Panabo project natin, no? Sa second floor na yari sa light materials. So, ito na yung forma dito sa labas. Ngayong linggo siguro ito matatapos nila. So kung kailangan mag-duty ng linggo si Master Boyet, pa-dutyhin natin para so, siya lang yung ating inaano mga kamukila. Yung katawan lang natin yung ating babantayan. Ay, ito na, nakapag-umpisa na siya sa paglatag ng ating in-flashing. O, paikot na yan dito mga kamukil. Medyo mahirap, no? Itong klaseng ganitong gatira, no? Napapansin nyo, paraon siya papunta dito. So yung mga gutters na yan, papunta na yan dito. Yan, no? Dun, paikot dun yung ating gagatiran. So napakalaki na ng bahay na to. Right. Tapos dito sa labas magkakaroon pa to ng ano, design mga kamukila. Lalagyan natin to ng concrete, tawag nito. Kalimutan ko na. Concrete cladding, no? Yung i-design natin dito. Oh, concrete cladding yung i-design natin. Tapos dyan, hinihintay ko yung kapatid ko mga kamukil. Siya kasi yung magpapatuloy dyan sa pagkisami, no? Meron pa sa taas, may ilalagay pa tayong isang bubong sa pinakataas. Kaya iwan ko kung bakit nag-duty yung kapatid ko siguro. Napapagod o di kaya maraming pundo. O, ganun lang yun, no? Pagka ano. Tapos dito, continue pa to. Titibagin tong mga Partition na to, ito yung i-continue natin papunta dito. Yan, hanggang dito lang. Kasi mangyayari din dito, magiging bahay din to, maliit na bahay. Tapos partition papunta doon, magkakaroon tayo ng isang CRs, tapos lababo dito. So yan lang mga kamukil, yung ating update. So ang mga electrical natin na supply, papunta na yan dito sa labas. So ito na nakaabang na, no, yung ating panel board. Ready na yan, pagsusupply na yung kulang, no. So may iba pa na ikakabit. So si Junjun lang yung nakaalam nito, si Idol lang, no. Kasi siya yung nag-electrical dito. So nagkakaroon dito sa loob lang ng bahay na to mga kamukil, itong malaki lang, nagkakaroon tayo. O kailangan na din ng 49 pieces na ilaw, no? 49 pieces. Walang mga center light to mga kamukil mangyayari dito. Kasi instead na center light yung ilagay sa gitna, ceiling fan. So ang mangyayari to, halos-halos pin light po yung ating ilalagay dito. O, magdidepende na lang sa wattage kung ano yung gusto ng may-ari, no? Basta gusto niya dito, mga tricolor lahat. Okay. So yan lang mga kamukil, no? Yung ating update dito sa Catalunan project. Oo. Matapos to sa pag-grouping ni Master Boyet yan, flooringan muna namin to. Flooringan. At papunta doon sa likuran. Mula dito sa gate na to. Magkakaroon tayo ng mag-elevate tayo dyan sa kalsada. Dapat mababa yung kalsada. Mas mataas tong flooring natin dito. Mula dyan sa pinaka-reference natin, bababa tayo ng 10 cm mula dyan. Yan, yung 10 cm na dropping natin, yun yung dadalhin natin palibot, no? So magkakaroon ng elevation din sa loob ng 10 cm. Okay. O, yung ating mga pintuan, hindi pa dumating, no? Pero matagal na yung na-order. Marami kasing pintuan dito, kaya medyo matagal-tagal din nangyari, no? So hihintayin na lang natin. Di baling matagal, basta pulido at quality at nasa tamang gulang, no? Tuyong-tuyo yung kahoy natin. O, yun yung pinaka-importante. Dito mga kamukil, sagad yung aming flooring dito. Yan, sagad dito. Ay, thank you mga kamukil. Yan lang.